Hi guys! Good afternoon everyone! So ayan, dumating na nga yung order ko na iPhone guys! Oh my God! Magkakaroon ako ng iPhone. At ito guys ay iPhone 15! Yay! iPhone 15 ito guys. I'm so excited. Buksan na natin guys. Wow! Wow! Wow guys! iPhone 15! Pasensya na guys kasi
Hello. Hello.
ano ito guys? Tagal ko itong hinintay. Wow! Grabe guys, yung resibo niya, nandito pa talaga. Wow!
Wow.
Wow! Ang ganda! Ang ganda guys! Wow, kita niyo yan ah. Yan yung ano niya. Yan yung mark niya.
iPhone.
iPhone. Wow! Ang ganda. Wow! Maliit lang pala ang iPhone sa personal. Wow! Designed by Apple. Wow guys! Grabe guys, ang ganda. Naka-cover, naka-seal talaga siya guys.
Hello.
Wow! Buksan na natin guys. <laughs> I'm so excited. Wow! <laughs> Excited na kayo mga be? Excited na? Ay, nandito yung pin niya. May pin pala dito. <laughs> Excited na ito aking mga be. <laughs> Kinikilig sila. Wag sila man na excited. Open ko na to guys. Wow! Apple.
Hello.
Yan, logo ng Apple. Nakikita niya? Nakikita niyo? Nakikita niya? Okay. Nakikita niya? <laughs> Nakikita niyo sila. Oh, dalawang bata. Wow! Naglo-loading na siya guys. Finish setting up iPhone. <gasps> Finish setting up. I-set up muna natin guys. Open natin. Wow!
Yeah, the charger.
Finish. Isa-set up ko na siya guys.
So, ano ang charger?
Oh my God, ang ganda.
Yeah, sa previous.
Finish setting up. Face ID is now set up. Wow! Set up na siya guys. So, while nagsiset up siya guys, titingnan na.
Ano?
Ito yung freebies niya guys. Ito lang yung freebies niya, yung wire. Oh. Wire lang ang freebies niya, baby. Oh. Cord pala, cord. And then, wow!
Ano ba?
Ito guys, hindi na ito freebies. So, bale talaga, ito talaga ay pinabili ko din talaga itong charger.
Ano?
Ang mahal-mahal nito. Yung ano lang siya guys, adapter. Ang mahal-mahal nito guys. Mahal-mahal pala ng adapter ng Apple. Ako, hindi siya basta-basta guys.
Mahal niya.
Oh my.
Bira-bira.
Saan to? Ah, dinaslide.
Mahal.
Ginaganon. Wow. Wow.
On
So, this is, what's this?
charger.
Oh, connector siya.
Yeah.
Connector siya dyan. Yung wire kanina. Connector ng wire kanina. Wow! So, ganito siya guys. Ganito siya kasosyal. Oh, yan. So, eto na siya. Ito na yung ano. Ito yung charger niya. At ito na siya.
No, previous na.
Wala siyang previous ni, kahit yung ano no, wala talaga siya.
Headset.
Hindi siya kagaya ng ibang phone na may freebies. Ito wala siya guys.
Headset.
May free charger, free ano. Ito wala. Ito binili ko pa yan. So ito lang ang free niya, itong cord, pero ito binili ko yan. So ganun siya kamahal guys. So ito na ang ating Apple. Wow! Ang color nito ay, anong color ba ito? Blue. Blue. So iphone 15 blue. So ito na guys, nasa set up na siya. So ito yung susi niya. Wow. So habang siya ay nagsiset up, clear notification. Oh, ang tagal nga mag-set up guys. Siguro dahil wala nang signal. So kukunin ko lang muna guys yung aking, anong tawag doon? Anong tawag doon? Case? Case? Yung case. Wait lang, ha?
Wow! No.
At ito na guys, yung in-order kong case
Sa Apple?
para sa Apple ko.
Sana all.
Wow!
Yung nakaipit by Noy.
Wow! Napaka ang ganda nito guys kasi pwede siyang ganyanin. Ah. Pwede siyang ganyanin. Pwede siyang ganyanin. Diba? Wala naman palang ano yun dun.
Naipit.
What's this one? Ano to?
Susi.
Ano to? Paano to makukuha?
Hindi ako binubuo yung plastic ko.
Ah, meron ba? <laughs> Sorry. Ano pala yun? Ah. So, anong purpose nito? Ah, okay. Wala lang. What's this one? Ah, wipes. Ito, wipes. And then, meron itong ano dito.
Uy, tanggal.
Ah. Meron pa siyang plastic. <laughs> Ayan siya.
Ano naman ay?
Ang ganda.
Wipes.
So, may plastic pa siya. Hindi ko pa natatanggal. Okay lang yan. Diyan lang muna siya. What's the function of this? Ang dami niyang pinipindot, guys. Wait lang, ha? Ano natin? <laughs> Wow! Ang ganda niya, guys! Ang ganda niya! Perfect! Perfect! Ah?
Sana all liit.
Perfect. Ang liit na.
Bata naka-isa. I'll say.
Don't have an Apple account. Wait lang, guys. Wait lang.
So, ayun guys. Eto na nga. At sineset up ko na itong bago kong phone. So, ayan. So, napakaganda niya. So, ina-explore ko pa siya guys. Tignan natin kung anong meron dito. At for now, na-enjoy ko na siya. Okay. Ayun lang yung isang update natin sa bago nating iPhone. So, ayan. Thank you so much guys. Love you all. Bye.